Hindi sinasadyang itinapon ng anak na babae ang number 8 billiard ball ng kanyang ama sa bintana. Para hindi mapag-alitan ni Dad, agad siyang pumunta sa Shopee para umorder ng isa pa. Ganap na hindi alam ang billiard ball number 8, lumipad sa isang mahiwagang black hole. Kinabukasan, biglang nagulat ang balita ng isang emergency. Lumalabas na may meteorite na umaagos patungo sa lupa. Matapos marinig ito, mabilis na inilipat ng lahat ang kanilang mga gamit sa basement. Ginastos pa ng ama ang lahat ng kanyang naipon para makabili ng instant noodles. Si Harry lang ang nakapansin na may mali, dahil sa higanteng meteorite, may numero 8 at ilang letra, kahit walang nakakakilala sa pamilya, ngunit malinaw na nakita ni Harry na iyon ang kanyang pangalan.
想到自己在网上下单的 V8 台球。
Kaya mabilis niyang binuksan ang computer para tingnan. Kapag nakita mo ang bulalakaw ay babagsak sa loob ng 2 oras. Agad na nakaramdam ng takot si Harry. Tinuro niya ang screen. Sinabi ni V na siya mismo ang bumili ng meteorite na ito. Nang makita ang eksenang iyon, naisip agad ng tatay ko na takot na takot si Harry kaya nabaliw na siya. Kaya huwag kang maniwala, pero naniwala ang kapatid niyang si Harry, dahil nakakita siya ng spaceship gamit ang sarili niyang mga mata, upang matulungan ang mga batang babae na mag-imbestiga. Mabilis na binuksan ng kapatid ang Shopee. Makita ang mga bulalakaw na patuloy na gumagalaw. Agad na sinubukan ng kapatid na kanselahin ang aplikasyon. Gaya ng inaasahan, pagkatapos makansela ang order, ang meteorite ay talagang tumigil sa paggalaw. Ngunit sa pagkakataong ito ang screen ay nagpapakita ng diagonal at pabilog na imahe. Iniisip ng dalawang tao na ang ibig sabihin ng cross sign ay kumpirmasyon ng pagkansela. Kaya agad akong nag-click. Sinong mag-aakala na ang cross ay ang pindutan ng magpatuloy? Pagtatapos ng kwento, nagyakapan ng buong pamilya upang salubungin ang sandali ng buhay at kamatayan. Bilang resulta, tumutubo ang mga atomic mushroom sa lungsod. Pagkatapos ng row 15, sa wakas ay bumalik ang buhay. Sa sandaling ito, isang magandang gusali ang biglang lumitaw sa lupa. Dala ang numero 8 sa kanyang katawan. Lalaking namumulot ng bulok na mansanas sa basurahan. Kahit hindi siya kumakain, ngunit ginagawang feed ng hayop ang mga bulok na mansanas sa mga kapitalista. Pagkatapos ay ibinenta sa mga magsasaka. Sinong mag-aakala na pagkatapos kumain nito, nagsisimula ng mabaliw ang guya. Gusto ng mga magsasaka na kumita ng pera, kaya binenta ko ito sa isang barbecue shop. Nung araw na yon gusto lang magpakitang gilas sa girlfriend niya, kaya diretso siyang kumain ng hilaw na karne. Pero kapag gusto niyang maging intimate ng konti, pagkatapos ay natuklasan ng kanyang kasintahan ang mga pasa sa kanyang mukha. Sa sandaling ito, isang bote ng alak ang lumipad. Kasi sobrang maanghang, agad na gustong makipagtalo ng binata sa kausap. Sinong mag-aakala na sobrang kapal nito ay isusuka niya ang puding ng dugo? Sa sandaling ito ay nagsalubong ang mga mata. Bigla siyang nagbago na parang may mad cow disease. Diretsong tinamaan ng karamihang hindi makabangon. Pero mas seryoso ang mga pasa sa mukha niya. Bago umalis, dinuraan pa niya ang mukha ng kalaban. Kaya lang, nagsisimula ng tumagos ang laway sa balat. Napakabilis na kumakalat ng zombie virus. Magdamag na nakakain na ng karne ng baka sa isang restaurant. Nagsimulang lagnat ang lahat. Ang kanilang mga mukha ay puno ng mga itim na batik sa lahat ng dako.
Naniniwala ang mga nakatataas na kumakalat ang sakit na mad cow. Kaya patayin agad ang mga alagang hayop sa bukid. Lahat ng may sakit ay dinala sa ospital, ngunit ang binata na lamang ang naiwan. Noong araw na iyon ay kababalik lang ng kanyang mga magulang mula sa Jeju. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagalit ang bata at sumugod. Kinabukasan ay sinakop ang buong lungsod. Lahat ay nagiging marahas na halimaw. Maging ang girlfriend ng lalaki ay ganoon din. Naging zombie emblem-emblem siya.